Mother, you... I can explain.
Meron kang kailangan malaman.
Nandito na si...
Nagpapanggap lamang siya na alagad siya ng hustisya at huwad ang kanyang pagkatao. Dahil si Attorney Abraham Espiritu, siya rin si Norman Dela Cruz.
Sino si Norman Dela Cruz?
I'm supposed to meet someone here, pero hindi siya sumipot.
Mahal mo tong taong to?
Oo, mahal ko siya.
Tao sa labas. Hinahanap si Ma'am Mercy. May nakuha rin akong picture sa bulsa niya.
Baligtad na tao. Huwag niya sa lupa. Isa. Sige na.
Iwan mo nga ako.
I see you staying here.
Iwan mo ako, nasasaktan ako.
Can I help you, attorney?
Isasama ko sana si Missus Aguirre sa foundation, attorney.
At sino ka naman para samahan ang asawa ko sa foundation?
Hindi ba sinabi sa'yo ni Dad? Kami ni Attorney Abra ay partners na.
Missus Aguirre? Attorney?
Isang tao dapat matagal ng patay. Alam mo ba to? Ha? Alam mo ba na si Abra at si Norman ay isang tao lang? Sagutin mo ako!
Yun ang nga yung sinasabi ko eh. You should kill her! Imbis na nagpo-focus tayo sa pagkontrol ng Rosario, nag-aaksaya tayo ng panahon sa babae na to. Kill her!
J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.